Good evening mga kababayan. Pag-usapan natin itong hindi matigil-tigil na bangayan tungkol sa People's Initiative at ano ba ang mali dito? Bakit may mga kumukontra? Ano ba ito? Bakit? Ang mga kumukontra lang naman po ay yung mga dilawan, yung mga anti-Marcos. Sila yung nanggagalaiti na ito ay dapat hindi matuloy. Pero sa mga, hindi natin sila masisisi kasi gusto nga nila na mawala ang Marcos at hindi na yung as in mawala sa mapa ng politika. Gusto kasi nila sila sa <clears throat> kampo ng mga Duterte, kaya ayaw nila dahil ang gusto nila sila. Ayaw nila na manatiling nasa kapangyarihan ang Marcos. At pagkatapos nito ng termino ni PBBM, alam natin na mayroong susunod na anointed by PBBM hanggang sa dumating ang panahon na yung sariling anak ni PBBM ay pwede na. Kasi kung sa araw na ito, ay sa panahong ito, nasa edad na yung eldest son ni PBBM, for sure siya na yung magiging susunod, Crown Prince. Ito po ang ayaw ng mga Duterte at mga Dilawan. Oh well, sa bagay, parehas naman sila Dilawan, pero magkaibang subgroups po ito. Kumbaga, sa mga Duterte, ang gusto nilang nasa kapangyarihan ay Duterte. Sa mga Dilawan, mayroon silang mga gustong patakbuhin na naaayon din sa panlasa nila. Dilawan, kumbaga. Ngayon, alam nyo, ito ang masasabi ko. Ito ay opinion ko, ha. Kasi ang kinakatakot nila sa pagbabago ng saligang-batas, although ang pinag-uusapan sa ngayon ay economic provisions, pero hindi sila naniniwala. Ayaw nilang maniwala. Para sa kanila, hindi lang ito tungkol sa economic provision, kundi pati political. Na ayon nga sa kanila, ang duda nila, duda. Hindi lang duda. Para sa kanila, yun na talaga ang gagawin nitong government. Na gagawin nilang manatili habang buhay ang mga Marcos at Romualdez sa gobyerno. Sa <clears throat> kampo naman ng mga Duterte, ay sila-sila din lang. Dito sa mga Dilawan, Subgroup. Although ito po ang talagang original na opposition, itong Liberal Party, Dilawan, Pinklawan. Sila, hindi sila, wala silang nakatuon na, wala silang political dynasty na <clears throat> iuupo, kundi it will be somebody else. Actually, nagaantay pa sila, nag-scout. <clears throat> They're scouting for new faces. Na ang para napupusuan nga nila ay si Vico Sotto. Kaya lang si Vico Sotto eh masyado pang bata. <clears throat> Okay naman yon. Actually, Vico Sotto is okay. A good choice. <clears throat> Ang ayaw ko lang po talaga ang mangyari eh kung itong grupo ng Duterte. Kasi kumukontra sila ngayon, samantalang dati naman, eh gusto rin nilang baguhin yan. Na mas malala pa nga yung gusto nilang mangyari. Revolutionary government. Bakit ngayon kumukontra? Porque kasi ang may panukala ngayon ay yung nakaupong gobyerno, nakalaban nila. Na ayaw nilang manatili kahit isang minuto sa Malacanang. Dahil ang gusto nila, sila. <clears throat> Sa aking opinion, mga kababayan, ewan ko kung for sure merong kukontra dyan, pero meron naman sigurong <clears throat> sasang-ayon. Para sa akin po, kung papipiliin lang naman tayo na kung sino ang mauupo sa Malacanang, whether that be <clears throat> pangmatagalan, ay mas gugustuhin ko na ang Marcos kaysa naman ang maupo ay Duterte. Alam nyo naman kung bakit. At sa palagay nyo ba kapag naagaw uli, nakuhang muli ng Duterte ang seat of power, sa palagay nyo ba bibitawan pa yan? Hindi na yan. <clears throat> Maghahalo na ang balat at tinal sa tinalupan pag nangyari yun. Hindi na nila bibitawan. Kasi iba, iba ang ugali. Mas may tiwala pa ako dito sa Marcos family. Kasi hindi naman sila berdugo na kagaya nitong Taga dyan sa South. Dito naman po sa Pinklawan Group, sa kanila eh gusto nila yung papalit-palit. Okay naman yung papalit-palit. Kaso, hindi po tayo nakakasiguro kung yung uupo ngayon ay okay, sa susunod kaya, okay pa kaya? Yun po ang danger sa papalit-palit. Okay ngayon, yung susunod hindi. Di ba? Nangyari na yan. Ilang beses nang nangyari. <coughs> Sorry. <coughs> Hindi tayo sorry. Sipon ako eh. Hindi tayo nakakasiguro kung kahit na sa grupo ng Pinklawan ay makakasiguro tayo na ang uupo na susunod na Pangulo ay magiging pro-Filipino ba o pro-China. Kasi, di ba si Gloria Arroyo ay dilawan? Pero di ba pro-China siya? Ako, nakakasiguro ako na ang Marcos hindi magiging pro-China. Kaya mas komportable ako kung Marcos. Kahit magtagal pa yan sa posisyon. Ang pinakaimportante sa akin ngayon na quality ng isang pangulo ay ang maging 101% pro-Filipino. Kasi pag pro-Filipino, everything will follow. Lahat na ikabubuti ng Pilipino ay gagawin yan. Kaysa kung pro-China, tingnan mo ano nangyari na nagkaroon tayo ng mga pangulo na pro-China. Di ba? Si Gloria pro-China. Si Duterte pro-China. Si Noynoy hindi pro-China. Kaya kahit papano si Noynoy Aquino may nagawa tungkol dyan sa problema ng West Philippine Sea. Di ba siya yung naghabla sa China doon sa UNCLOS na ipinanalo ng Pilipinas? Na binaliwala ni Duterte. Okay. So, ang pinag-uusapan po natin, yung <clears throat> People's Initiative. Na yun nga po, ang ikinakatakot nitong dalawang grupo na anti-Marcos na natatakot na mapalitan ang ilang provisions dyan sa Constitution, especially the term of office at yung pagiging yung paglilipat from presidential to parliamentary. Na para kasi sa kanila, mahahawakan ng Marcos Romualdez.
<clears throat> Sabi ko nga, hindi bali na. Basta pro-Filipino, may malasakit sa Pilipinas at sa mamamayang Pilipino. Di bali ng iisang pamilya lang yan ang kagaya ng panahon ni Apo Lakay. Di ba? Tingnan mo nung nawala. Ano nangyari sa atin? Di ba nagkamalas-malas? Ang ikinakatakot nila na baka nga maging presidente si PBBM at maging prime minister si Romualdez, yun ang kinakatakot nila. Kasi hindi na sila makakaporma. Mawawala na sila ng pagkakataon na maging pangulo. Well, hindi naman po siguro. Kasi di ba, sabi nga ng mga experts, ang pagiging parang mas secured nga po eh. Kasi yung presidential, mag-aantay tayo ng 6 na taon para mapalitan. Samantalang sa parliamentary, ito mo sa England, sa UK, napakadalas nila magpalit ng prime minister. Mas maganda kung tutuusin kaysa presidential. Ngayon, itong mga kumukontra na ito, ang kinakatakot nila actually, yung sila, hindi na sila magkakaroon ng pagkakataon. Na mukhang hindi naman ganun. Magkakaroon pa rin ng pagkakataon na maging pangulo ka at maging prime minister. Dahil bubutuhan ng mga partido. Yun ang ikinakatakot nila. Yung para rin sa kanila. So, hindi yun makabayan. Hindi kaisipan yun ng pagiging makabayan. Hindi ba? Ngayon, kaya tuloy itong People's Initiative ay nagiging controversial dahil nga dito sa mga kumukontra na natatakot para sa kanilang sariling interes, hindi sa interes ng bayan. Tama, hindi? Ngayon, kahit na alam nila, alam nating lahat, na ang People's Initiative ay isa sa tatlong methods of changing the Constitution. Pero ito, kinukontra nila. Bakit daw? Kasi daw, hindi naman talaga People's Initiative, kundi Politicians Initiative. Na ito daw ay Kagustuhan o panukala ng mga politiko, lalo nang nasa Kongreso. Yes, mga nasa Kongreso daw. Ang gusto nilang mangyari, yung tinatawag na from the people, na ibig sabihin, from the lowest ranks. From purok-purok daw, barangay, paakyat. Which is impossible. Kasi sino naman ang mga taga-barangay, taga-purok ang mag-uumpisa niyan? Eh wala na, ang karamihan nga dyan, mga bobotante, di ba? Talagang ang mag-uumpisa niyan, hindi from purok, kundi galing sa taas. Kung hindi man yan politiko, at least mga intelihenteng tao from the higher echelon of society. Sila ang may utak. Paano mo aasahan na galing sa purok 4, purok 2? Sa totoo lang, na hindi naman nakakaunawa ng batas, ng nilalaman ng konstitusyon. Talagang kung hindi man mga intelihenteng non-politicians, dahil sa tagal ng panahon, eh, bakit walang nakaisip na non-politician? O bakit mayroon tayo ngayon? Kasi ang nakaisip, politician pa rin. Ngayon, ano ang mali dito sa People's Initiative? Bakit kinokontra ng dalawang grupo? Kasi nga po, may mali naman talaga. Mga politicians, mga congressmen na nagpanukala nito. Dahil sa ngayon nga, nagagalit sila kaya nagiging patuloy ang pagiging controversial dahil hindi daw tinitigil. Tuloy-tuloy. Kahit na may mga nananawagan na itigil ito, hindi daw tumitigil, tuloy-tuloy. O, kasi talagang may mga interested parties tayo sa ating lipunan, be it civilian or politicians. Kahit na politician yan, kung <clears throat> yung kanyang layunin naman ay authentic na dalisay, malinis ang hangarin para sa bansa, eh ano naman kung politician? <coughs> After all, ang mga nasa Kongreso, sa lower house, hindi nga ba mga representative sila ng mga distri-distrito? Representative ng taong bayan. So I don't think na ano ang mali doon kung ang nag-propose naman ay congressman, kongreso.
ang nag-propose. Eh wala ngang makaisip eh na tawagin ba nating civilian people, mga ordinary, mga karaniwang tao, non-politician. Wala namang nagkaisip, di ba? Dahil nga, ang mga kagaya namin ng mga ordinaryong tao, hindi namin kabisado ang nilalaman ng konstitusyon na mayroon palang ganyan. Aasahan ba natin ang mga galing sa purok ng barangay? Stupidity. Ewan ko sa inyo ha, pero para sa akin wala pong mali na ang panukalang yan ay ang idea ay nanggaling sa mga congressmen. For me, kahit politiko sila, parang they are still non-politician. Kasi representative nga sila ng taong bayan. Direct representative. Well, ayoko namang sabihin nagmamagaling, pero para sa akin, dahil nga sa walang karaniwang tao na nakakaisip, sa tinagal-tagal ng panahon, walang nakaisip na isang non-politician citizen. Eh yung mga politiko ang nakaisip, nakapansin sa mali, na dapat din naman talaga, magkaroon ng term extension mula sa Pangulo <clears throat> hanggang sa pinakababa. Kasi ang nangyayari nga po, kagaya niyan, yung presidente is 6 years. Para sa akin, kailangan 10 years. Doon lang natin makikita yung ganda ng achievement, kung ano yung mga achievement, mga nagawa ng isang pangulo. Hindi yan madadala sa 6 na taon. Kagaya na lang ng mga big ticket projects na inaabot ng 5 taon, 3 taon, na hindi naman nga pwedeng pagsabay-sabayin dahil sa problema sa budget. Para sa akin, 10 years ang tama para sa isang pangulo. Ngayon, yun namang mga senador, siguro 6 years or 5 years. At least naman, medyo mahaba-haba kaysa yung every 3 years. Napakagastos po. Biruin mo magkano ang ginagastos every election. Billions, di ba?
Eh kung mabawasan niya ng isang imbes na every 3 years, every 6 years, ang senador at congressman, mga mayors and governors, o di nakakatipid tayo ng isang eleksyon. Wala na tayong ibang ginawa kundi mag-eleksyon, mag-eleksyon. Pagkaupo, after 1 year, ang nasa isip, eleksyon. Tingnan mo yung nangyari ngayon kay Lazara. Isang taon pa lang, namumulitika na. Magastos masyado. Ngayon, dahil nga sa kinukontra itong People's Initiative na supposed to be, eh dapat po pagbigyan ng pagkakataon. Kasi nga hindi umubra yung CONAS, yung CONCON. Di ba yun ang ginamit nila noong mga nakaraang taon? Mga nakaraang administrasyon. Hindi naman natuloy, hindi naman umubra. Ngayon, ito na lang po ang natitirang option, yung People's Initiative. Kaso nga po, talaga pong may mali doon sa pagkakagawa. Ano yung mali? Eh, totoo naman kasi na yung pagpapapirma, yung pag-gather ng mga signatures, ay mali. Kung sino-sino na lang ang pinapirma. Kung sino-sino na lang nahatak dyan sa kalye. Mali naman talaga. Kayo dyan sa Congress, mali po ang pamamaraan ninyo. Kaya kayo kinontra eh. Tama naman ito mga kumontra kasi nga naman, parang, kumbaga, illegitimate. Illegitimate, illegal ba? Na gathering of signatures. Kasi ang dapat po ninyong ginawa <clears throat> ay nagpadala kayo every barangay or every, halimbawa, every 3 barangays, isang assembly, <clears throat> sorry, na ipapaliwanag ng husto sa mga tao yung mga gustong palitan o baguhin sa konstitusyon. And then, yung mga nakaintindi at sumang-ayon, pumirma, yun po ang legitimate na pirma. Dahil naunawaan nung pumirma. Hindi kagaya nito na, oh, pumirma ka. Pirma. Anong pinirmahan? Eh, yun namang mga taga-barangay, nakaramihan mga bobotante, kung ano na, mapapirma lang, ano yan? Ayuda ba yan? Alam mo naman ngayon ang panahon, ayuda culture tayo. Ang taga-barangay po na mga bobotante, hindi yan gagalaw kapag walang kapalit.
Hindi yan pipirma pag walang kapalit. Kahit nga mag-meeting-meeting lang na ordinaryong meeting. Anong merienda? Pagkain. Papunta sa sikmura. Punta ka dyan, wala namang pakain. Ganyan. Pero, <clears throat> siguro naman po may pagkakataon pa. Sana naririnig ako ng mga kinauukulan. May panahon pa po para baguhin ninyo ang pamamaraan sa pag-acquire ng mga pirma. Medyo matatagalan lang po kasi ilan lang ba ang tauhan. Pero teka, sa isang halimbawa, sa isang lungsod <clears throat> or munisipyo, ilan ang halimbawa dito sa amin, there are 54 barangays. <clears throat> Sino-sino ba ang dapat na magpapaliwanag sa mga tao? E di yung mga sangguniang kagawad. Mga nakakaintindi ang mga yan. Hindi naman kailangan na galing sa national. Dito sa local, magpapaliwanag lang. Anong mali doon? Yung mayor mismo. O, sa loob ng sa isang araw, magpatawag ka ng isang meeting, isang assembly, tatlong barangay ang sakop. Tapos ipaliwanag ng mayor. O, yung mga naliwanagan, yung mga sang-ayon doon sa mga pagbabagong yon, o sila ang pipirma. Walang sapilitan, yung hindi nakaintindi or hindi sang-ayon, hindi sila pipirma. Yun po ang tamang paraan ng pagpapipirma. Eh dito nga sa amin eh, hanap ako ng, antay ako ng tanong ako ng tanong kung may nagpapirma ba dito tungkol dyan sa People's Initiative. Sabi nung kapitan namin, tapos na. Ni hindi nga daw niya nalaman. Kapitan yun ah. Paano hindi nalaman ni kapitan? Na gusto rin naman daw nga sana niyang pumirma. <clears throat> Malaman daw niya, tapos na at isinubmit na. Sino ang nagpapirma? Mga taga-BHW? Barangay Health Worker? Sila-sila lang ang nagpapirma doon sa mga nagpupunta siguro doon sa barangay center. Ano ba yun? Hindi alam nung kapitan? Kawala namang respeto sa kapitan ba?
Ang kapitan marunong din. Pwede nga na ang kapitan, o, mitingin ng mayor, lahat na kapitan. Ipaunawa ko ano itong kailangang baguhin sa konstitusyon. O di yung kapitan na mismo ng every barangay, siya ang magpaliwanag sa mga tao at siya na yung magagather ng pirma. Yun po ang legitimate. Hindi yung, walang rason para kontrahin ang mga iilan. Mali po kasi talaga naman, kahit sino mga vlogger ang narinig ko, may mali sa ginawa niyo, sa proseso ninyo. Mali. Pero pwede nyo pa naman pong baguhin. Imposible na pag naliwanagan ang mga tao, lalo na yung lahat na klaseng tao, paparinig nyo, imbitahin. Yung mga bobotante at saka yung mga intelihente, makinig. O, sino ba ang makakaintindi doon? Imposibleng hindi tayo makakuha nung number of signatures na required. Dahil madali namang makaintindi ang tao. Ipaintindi lang ng maayos. Hindi yung sapilitan or parang pangluloko na, o pirma ka. Ano pinirmahan? Para pumirma yung tao, ayuda, may matatanggap na ayuda. O di ba panluloko? Hindi bang kayo nagbigay ng cash na 100, pero may pangako na ayuda? Tapos, pinangakuan na ayuda, wala naman dumating na ayuda kasi wala naman talaga. Sana po yung mga nasa Congress, yung mga talaga nagpanukala nito, may panahon pa para gawin niyo itong signature campaign na ito. Gawin niyo na maayos. Ipaliwanag sa tao from the grassroots. Ipaliwanag sa kapitan, yung kapitan ang magpaliwanag sa mga constituents nila. Imposible kahit na isang linggo kakayanin na makuha yung mga signature na hinahanap. Kung bara-barangay, mga kapitan mismo magpaliwanag doon sa mga ang tao niya. Di ba mga kababayan? Kung gusto po talaga natin na mabago ng legalan, na tingin ko wala namang masamang hangarin ang pagpapalit niyan, pag-re-revise niyan, kahit overhaul pa yan. Tuloy eh, sinasabi nito mga pinklawan, wala namang problema daw sa 1987 Constitution. Perfect.
Ayaw na nila baguhin kasi sila yung gumawa. Hindi nila nakikita yung mali. Siyempre kasi pride. Pride, di ba? Ayaw nilang mapalitan yung ginawa nila. Maski mali. Ito namang si Duterte, itong baliw na matanda, sabihin na, huwag ninyong pakialaman ang bahay. Yung constitution daw, inihambing niya sa bahay. Bahay natin. Hindi daw kailangan na baguhin, palitan ng kung ano. Bakit hindi babaguhin? Perfect analogy. Bahay. Di ba ang bahay nabubulok? Paglipas ng ilang panahon, kailangan mong i-renovate. Kailangan mong magpalit ng bubong, ng dingding, ng sahig, ng pintura, or mga yung interior design, interior decoration, para umangkop doon sa ikabubuti ng nakatira. Mali, Duterte. Ang bahay binabago. Ang hindi lang niya siguro niya babaguhin yung pundasyon, yung poste. Pero yung ibang parte dyan, kailangan baguhin niya sa paglipas ng panahon. Di ba pag ang pintura ay pangit na, pinapalitan natin? Or kung hindi mo nagustuhan, yung dating berde, gusto mo gawing pula. Di ba? Anong hindi dapat galawin ng bahay? Bobo. Bobo matanda. Ang bahay, nire-renovate. Pinapalitan. Minsan nga, ibinibenta yan eh. Tapos bibili ng bagong bahay. Di ba? <laughs> Tama, hindi. Bahala kayo sa opinion ninyo. Opinion ko yun. As always, thank you for watching and I'll see you in my next vlog. Peace.